Kawawa na daw yung asawa ko. <laughs> Kasi nga, mali daw yung trato ko. Bakit daw kasi palagi daw gulay yung pinapaulam ko sa kanya? Alam nyo, sa buhay kasi, kailangan natin makontento kung anong mayroon sa atin. Hindi naman natin kailangan makipagkumpetensya o makipagsabayan sa iba para lang masabi na mayaman ka. Alam mo, sabi nga nila, okay na yung simpleng pamumuhay, at least hindi ka baon sa utang. Kaysa yung nakikipagkumpetensya ka, ayun, nababaon ka. Kaya sa mga nagsasabi na bakit daw always pinapaulam ko daw ng gulay yung misis ko, alam nyo, sa totoo lang, yan yung gusto niya. Yung mga masustansya. At sa mga nagsasabi na kawawa siya, oo, kinakawawa ko talaga siya. Kasi nga, pati sa pagbabayad ng aming bilihin, siya talaga yung nagbabayad. Opo, ganyan po kasimple yung aking asawa. At syempre, kasimple yung buhay namin. Sa totoo lang kasi, kapag galing ka sa pamilyang mahirap o buhay mahirap, alam mo yung salitang makontento. At alam mo yung salitang pagtitipid para sa kinabukasan nyo. Bakit? Kasi nga, bakit? Pag gulay ba? Nakakahiya na ba? Sa totoo lang, sa probinsya kasi, lalong-lalo na yung misis ko, laking probinsya, kaya sanay siya sa mga ganyan. At syempre, yan yung mga gusto niya. Bakit? Natulungan niya na ako, natulungan ko pa siya. Yung iba kasi, kapag nakita nila yung isang tao, lalong-lalo na kung galing ka sa abroad at nag-uulam ka ng gulay, sasabihin nila, babagsak na siya. Sasabihin nila, naghihirap na siya. Sasabihin nila, ubos na yung pera niya. Sasabihin nila, wala nang ipon yan. Ano naman kung walang ipon at kung walang pera? Ang mahalaga, namumuhay ng masaya at nakokontento kung anong mayroon sa amin. Ganun lang, napakasimple lang. Kaya ako hindi ko na pinaparinggan yung mga iba. Yung mga sinasabi nila, ang mahalaga, nagkasama kami at palaging masaya. Nakokontento kung anong mayroon sa amin. Hindi naman porket nag-uulam ng gulay ay sobra nang kinakawawa ko yung misis ko. Sa totoo lang, vegetarian yung aking asawa. At syempre, ako lang naman yung hindi vegetarian. At sa probinsya talaga, hindi mo talaga maiwasan ang mag-ulam ng gulay. Kasi nga, higit pa sa fresh, napakasarap pa. Lalong-lalo na kung magkasama kayong pamilya. At syempre, ang niluto nga po pala ni Missus ay munggo with matching longganisa. Simpleng pamumuhay, hindi ka nababaon sa utang. Mahalaga, masaya kayong pamilya at palaging magkasama. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!